Andito ako ngayon sa Barangay Tukay sa Parang sa Sulu. Ito yung kanilang masjid or kanilang mosque. Ngayon ay sineselebrate nila yung Maulud. Ito yung araw ng kapanganakan ni Prophet Muhammad.
Ang naririnig ninyo ay ang chanting or awit na ginagawa ng mga babae sa barangay na ito kung saan inilalahad nila yung kapanganakan ni Prophet Muhammad. Bukod dito, makikita ninyo meron din silang iba't ibang mga offerings, mga pagkain, prutas, may itlog, may pera, at kung ano-ano pang mga pagkain na sa palagay nila ikasisiya ni Prophet Muhammad.
So bukod doon sa offering nila kay Prophet Muhammad, yung Maulud ay ay paraan din para magsama-sama ang buong community. Salo-salo sila sa pagkain. Ang daming pagkain! Ang tawag dito, sir? Pitis. Pitis. O, tikman natin siya. Ang sarap po nito! May laman sa loob! Malagkit sa labas, matamis sa loob. Pag nasa Sulu ka, kailangan uminom ka ng native coffee. So dito, ang mga salo-salo nila walang inuman. Ang inuman nila ay kape. Tagay na po! <laughs> Bawal ang alak kasi magagalit si Prophet Muhammad. So, magtagay po tayo sa Sulu Coffee. Dito, gising ka rin. Mat- matindi rin ang tama nito ay. Salamat po, magsukol! Nagsharon ako ng dalawang <laughs> suma.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nais lang natin magbigay ng reaksyon dito po sa video ni Kara David na kung saan ay uh, o dumalo siya sa Maulidun Nabi o sa hafal, sa pagdiriwang ng araw ng kapanganakan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bilang uh, kaalaman po sa mga kapatid natin na nanonood, special din po sa mga non-Muslim na makakapanood nito, sa aral po namin sa Islam, hindi po dapat sineselebrate po yung araw ng kapanganakan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil hindi po niya yan ginawa. Hindi niya rin po kami in-encourage na gawin yan. At hindi rin po ito ginawa ng mga kasamahan niya o ang mga sahaba, at sumunod pa sa mga sahaba ng tabi'u ta, ang tabi'in at ang tabi'u at tabi'in, ang mga maiinam na henerasyon.
Kaya naman, ang pagdiriwang nito ay bid'a po, innovation po sa Islam. So, hindi po iyan kabilang sa aral ng Islam ang pagdiriwang sa araw ng kanyang kapanganakan, ang kapanganakan po ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at maghahanda po ng pagkain, at ang pag-atin po diyan ay kasalanan po. Pag-atin, pagdalo sa ganitong okasyon ay kasalanan po. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Pinagbawal sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala na magtulungan sa gawaing kasalanan at kahalayan. Uh, maaari din po mapunta ito sa shirk. Kasi kung ang tinutukoy dito sa mga handa na pagkain ay offering o uh, bilang takarrub, pagpapalapit sa Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay pwede mapunta sa shirkun akbar. At uh, katulad lang din po yan ng pag-aalay ng mga non-Muslim kay, kay Jesus, kay Isa alayhi salam. So, napakadelikado po kapag yung pagkain ay iaalay kay Muhammad sallallahu alaihi wasallam para siya mapasaya, nakakatakot po na mapalabas ang tao sa Islam. Kasi po, ang pag-aalay po sa Propeta sallallahu alaihi wasallam ng mga pagkain ay shirkun akbar po. Kaya naman, kung ito naman ay bilang paghahanda, bilang selebrasyon, pag-alala sa Propeta sallallahu alaihi wasallam, bid'a po. So ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin finnar. Iwasan niyo, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, yung mga makabagong uh, aralin o makabagong uh, pagsamba sa ating relihiyong Islam, dahil ito ay gawaing bid'ah, at ang lahat ng gawaing bid'ah, na lahat ng uri ng pagsamba, dahil ang paghahanda na ito, selebrasyon na ito ay isang uri ng ibadah o pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala na hindi pwedeng gawin maliban may dalil o may katibayan. Kaya naman, dahil kung walang katibayan at wala talaga itong katibayan, lahat ng gawain na yan na walang katibayan ay pagsamba ay bid'a po. Wa kulla bid'atin dalala, at ang lahat ng bid'a ay po kaligawan. Wa kulla dalalatin finnar, at ang gawain kaligawan ay dadalhin niyan ng tao sa impyerno. Naway gabayan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga ninuno natin, ang mga kapatid natin na nagdiriwang nito, kasi wala naman po talagang katibayan na dapat nating i-celebrate ito at paghandaan. Kasi kung babalikan natin ang ginawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa araw po ng Monday, hindi po siya nag-celebrate. Siya po ay nag-fasting. Dahil sa araw po ng Monday, inaakyat din po ang mabubuting gawa natin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pero yung paghahanda po ay salungat po sa ginawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. At wala rin po particular na uh, araw na napagkasunduan ng mga eskolar natin mula sa mga historian kung kailan talaga siya particular na pinanganak ang Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya inuulit po namin, uh, Sa mga nanonood po, special po kay Kara David at sa mga non-Muslim na sa amin po sa Islam, ang tamang turo po ay hindi po namin sineselebrate po ang araw ng kapanganakan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam at lalo na po yung mga araw po ng kapanganakan namin. Wala po kaming pagdiriwang po ng birthday ng Propeta sallallahu alaihi wasallam at ang birthday po namin ay hindi rin po namin yun ipinagdiriwang po. Dahil yan po ay gawaing ligaw at yan po ay hindi po kabilang sa aral po ng Islam. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.